Yung mga tol. Wow.
Malaki na crispy pata.
Nagbabalik mga crispy pata king. Mga crispy pata kwek. Pak, bawal sa ito. Mga Tomas.
Ultimate favorite.
Mga Tomas tol.
Perfect siya sa sarsa ng lechon.
Hey, what's up mga tol? Welcome back to another mukbang ulit mga tol. Mayroon tayong panibagong handa.
Meron tayong special crispy pata.
Wow, sarap.
Luto ni Tol Alex yan. Meron tayong sausawan na Mang Tomas.
At mayroon tayong toyo kalamansi na may chili powder.
Yes. Yes. At saka itong curry, cucumber. Ayan. Japanese cucumber at saka tomato. Ayan.
Okay mga tol, bago tayo mag-start, mag-pray muna tayo.
Bless us, O Lord, in this thy gift we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
<laughs> Excited ako dito.
Ayan mga tol.
Ay, nako.
Cheers, baby.
Nagbabalik ang crispy pata ni Tol Alex.
Namiss na namin eh.
Cheers!
Okay.
Okay, first bite.
<clears throat> Wala nang patumpik-tumpik. First bite na tayo.
<laughs> Ibaba muna to. Yung aking baso. Ay, kukunin ko to.
Okay.
Kakagatin ko to isang buo. Ayan po.
Okay, first bite, baby.
First bite. Cheers.
Cheers para sa inyo mga tol. Wow.
Malaki na crispy pata. Legit. <laughs> Legit ang lutong, oh. Umuusok pa.
Sarap eh.
Yes.
Tuwan-tuwa lang total. <laughs>
Happy na naman. Happy na naman ang lola nyo. <laughs> Ayan. Kagat tayo.
Nagbabalik mga crispy pata king. Mga crispy pata queen. Pa, bawal mo ito.
Malasa.
Sarap.
Sobra. Sobrang lasa. Sobrang malasa.
Mang Tomas.
Ultimate favorite.
Good.
<laughs> Naririnig niyo ba yun?
Yours, baby.
Bagong luto. Bagong luto, binabanatan. <laughs> Ang sarap sa Mang Tomas to. Mang Tomas, baka naman. <laughs> Hindi po yung sponsored.
Yummy.
Malasa pa.
Kalamansi. Kailangan dito para makita nyo.
Sarap. Ayun, may ano tayo, oh. Maggi sabor.
Okay na to.
Pati curry, malutong.
Lami tayo.
Ang kamid po.
Oh, marshmallow.
Hot. Wala tayong lagay ng ano.
Ito, no?
Perfect siya sa sarsa ng lechon.
Marinig kaya nila yan.
Oo naman.
Kung gaano kalutong. Wala ka tayo mic eh, no? <laughs> Proud na proud ako kay Tol Alex. Ang galing magpalutong eh. Alam mo, love, naluluto mo na crispy pata, pinakamalutong na natikman ko.
Wah. <laughs>
Kahit sa mga restaurant, di ganito kalutong, be. Yung nakainan ko, ah. Ewan ko lang sa iba.
Yung ganyan kasi hindi yan minamadali. Pag
Tsaka hindi ganito kalambot. No.
hindi yan dapat minamadali.
Parang chicharon.
Kailangan smooth lang. Ha? Kung makagat na, napapalingon ako eh.
<laughs> Ang ano siya? Mag-juicy. Ah, kasi bagong luto to. Na? Pero pag hindi bagong luto, hindi masarap masyado.
No, request na ito lang. Makaraning ko. Yummy.
Mas gusto mo ng ano, toyo kalamansi?
Sige naman. Ano?
Mukhang mauubos natin to. Ang sarap ng kamatis.
Lambot pa, no? Naman.
Pang rice. Ayan, kaya mo buson? <laughs>
Kayang-kaya. <laughs> Lambot lang naman. No? Wala, mahal ang bigas na yun, no?
Grabe. Nakabili na kami ng bigas. Muntik na kami hindi kumain ng <laughs> rice.
Buti maaga ako mali.
Pumila siya.
Sinusunod ko lang ito.
Isang oras bago magbukas, na?
Kasi limitado lang bigas.
Pagdating niya, may dalawa na nakapila. Ay, sunod-sunod na na.
20 kilos na ako. Eh, sa isang kilo lang yun. Isang 5 kilo.
Tapos, sumunod na lang ako sa kanya.
Kaya ngayon, bitbit ko ng apat, tag 5 kilo. Eh, bawat sa 5 kilo, isang tao lang.
Sinabihan siya. <laughs>
Kinita ako. <laughs> Binalik ko na yung dalawa. Tapos paibalik pa yung isa, isa lang daw kunin ko. Ang ginawa ko, umikot ako.
Pumunta din ako para akin yung isang 5 kilo, no?
Yung matanda ka ang awa, no? Ang 5 kilo.
Ano, kinuha niya yung 5 kilo tapos 2 kilo pa. Na isang balot pa.
Ayaw ko lang matanda.
Ayaw. Kailangan daw isang balot lang.
Isang tao 5 kilo lang.
Makasigaw nga yung babae kasi kaya pumayag ng matanda.
Napauwi yan.
Dito kasi pag rule, kailangan sundin mo kung ano yung rule nila. No? Kahit matanda ka pa, uugod-ugod na nga yun eh. Matanda.
Walang bata matanda dito. Pantay-pantay.
Basta sa rule na.
Okay lang. Kaysa namang masugapang ka. Yung akin lang, kaya lang hindi ko binalik yun. Kasi para doon kaysa yan. Tagirap na yung bigas na yun talaga. Iniipit yung mga bigas. Hindi, sa lapad na, no? 10 kilo. Grabe naman yun.
Saka ano, 7,000 yen. 7,500 yen yata.
Depende sa ibang lugar.
Yung nabili mo, magkano yun?
Nakamura yun eh. Dati 1.7 lang yun. Ngayon, parang dadagdagan ng 600. Naging ano yan. 2.5. Kasama tax nun.
Na? Ang binibili lang namin nun, 1.6 na. Pinakamataas na yan.
5 kilo lang. 1.2.
750 sa atin na.
Panic buying kasi dito tol eh. Sumabay pa yung ano, typhoon.
Huh? Laman niya.
Sumabay pa yung typhoon. Kaya yan, nagpanic yung mga tao.
Yung balat. Tuwan-tuwa siya. Okay, binigyan ko ng balat. <laughs> Napa-okay siya. <laughs>
Namit kaya tol. Sarap.
Oh.
Oh, lutong. Ubos na balat ko tol. <laughs> Puro na lang laman natira.
Ano pa?
No?
Hindi na kaya?
Kaya pa.
<coughs> Tama oh. Ay, nagiging corned beef. Corn pork. <laughs>
Masobrang lambot, no?
Hindi nakain ng ano, curry.
Nagbuko sa pata. <laughs>
<laughs> Meron ako yung ano, pickle sa babad nila.
Sarap.
Pickled, ano, cabbage.
Sarap yung sarap, sarap, sarap.
Sarap, no?
<laughs> Kung may aso tayong aso dito, tuwan-tuwa yan.
<laughs>
Ano pa? Sarap. Pati man ito, hindi pinalagpas eh.
<laughs> Naubos mo?
Kiyore naman tan.
Mamasira ang ipin ko. Ang sarap ba? Ha?
Sulit.
Ang tagal mong i-prepare, no? Saglit lang luto <laughs> kainin eh.
Nilaga mo pa. Oven mo pa. <laughs> Papalamigin mo pa.
Oo. Inoven niya kasi yan eh. Para hindi matalsik, no?
Oo.
Pag walang oven, ibilad niyo sa araw. Di ba, bebe?
Mm. Ganun lang.
Mm. Ito naman, nilaga niya, tapos nilechon niya sa oven. Kaya sobrang lutong. Ay, chicharon. Tapos pag pinarito mo, hindi matalsik.
Diba?
Mm. Panalo. Ang sarap po. Wow. Perfect. Perfect lunch. <laughs> Sarap. Pati buto na wala.
Excuse me po.
<laughs> Ito pala.
So yun pala, tapos na ako kumain na. Muli pa ako nagpasalamat sa inyo lahat, sa lahat ng mga suporta sa Facebook, YouTube, Instagram, at TikTok. Sabi mo, may sabihin ka?
Ayan, shoutout ko muna si Camille Garzalia. Yan, yung ano, nagpapa-shoutout siya eh. Yung iba nagpa-shoutout next time na po at hindi ko pa po pala nalista, no, be?
Ayan.
Next time na lang. Okay mga tol, maraming salamat po. If you like this video, please paki-like po. Thumbs up kapag nag-enjoy kayo. At sa mga na, ano yan? <laughs>
Ayan.
Kala ko gagano'n.
<laughs> Muntik na.
At sa mga napadaan po dyan, sa mga bago sa aming channel, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para po ma-notify kayo sa tuwing nag-upload kami ng video. At share na rin po. Maraming salamat. Thank you so much for watching. See you on our next video. Bye!
Bye! Kain pa ako yung kuyuri eh.
<laughs>